Sir, ano po ang reaksyon nyo dito sa inilabas na standard map ng Ministry of Natural Resources ng China kung saan mula po sa 9 dash ay naging 10 dash na ito?
Opo.
Okay.
At sakop na po ang buong South China Sea at West Philippine Sea.
Alright.
Muntik na pati buong Palawan ata, sir.
Alright po, ha? Ganito po, na lumabas na yung ating protesta. Alam naman ninyo, habang tuloy sila maglalabas ng mga ganyang mapa or magpapalabas ng inaangkin nila yung buong dagat, eh, ilalabas naman natin yung ating posisyon.
Aha. Tama.
Ganun po yun. So, tutol tayo dyan. At alam naman natin, nagkaroon na ng desisyon ang Arbitral Award of 2016 na masyadong malawak, labag sa international law ang paggagawa kayo ng claim na yung waters under the 9-dash line. No? So, alam naman natin yan. Pero, eh, hindi naman siguro tayo nagugulat na ginawa ng China yon kasi alam naman natin, dati pa nilang sinasabi yan. Kaya, ang sagot dyan, edi, pag sinabi nila to, sasabihin naman natin posisyon natin.
Oo.
Ganun po yun.
Oh, eh, yun na nga, ano, eh, halos na sakupin na nila ang bansa Pilipinas, hindi na lang tayo para bang hating kapatid na lang sana. <laughs> Anyway, opo.
Well, ang sagot dyan, kung hindi successful ang diplomacy, ang kailangan more diplomacy. Yan ang trabaho ng Department of Foreign Affairs, siyempre, no?
Opo.
Diplomats, tapos yung ating mga kawal ng Navy, ng Philippine Armed Forces, sila naman na magde-defend ng ating national territory, no?
Opo.
So, ayon sa Arbitral Award, meron tayong karapatan. Hindi naman sinabing kapangyarihan, no? Hindi naman tayo may-ari ng dagat niya, no? Pero tayo may karapatan na ang tawag doon, explore,
Opo, opo. Yes. Exploit, explore.
exploit, and administer the resources.
Yes.
So, ang good dyan, gagawa sila ng 10-dash line. We will continue to fish and drill. Fish and drill. Kasi meron tayong project, mga mangingisda natin, pwede mangisda dyan. So, tuloy natin yan. Nandiyan yung ating Coast Guard para bigyan sila ng protection. Alam naman natin, gagawin ng China ito. So, sasagot tayo.
Opo, yun naman ang essence ng EEZ eh. Di ba, Usec? Pwede kayo mangisda, magpaalam kayo sa amin.
Yes.
Oh, exclusively, kami ang mauuna dyan.
Yes, kasi ang hindi pwedeng gawin.
Pero, everybody is welcome.
Yes. Opo.
Magpaalam lang sa Pilipinas. Iba sa China eh. Huwag na kayong pumasok, amin ito. O, talagang ganun ang gusto. Bully talaga ang China. Opo.
Well, ang under the EEZ, syempre, parang ganito po yun, no?
Oo.
Ang best example. Kunyari, meron kayong shares of stock sa isang golf club, sa country club.
Oh, opo, opo.
Pwede mong gamitin yung golf course, pwede mong gamitin yung polo club. Pero hindi naman siguro may-ari ikaw.
Oo.
Pero yung iba, hindi pwedeng gumamit nun. Ikaw lang.
Opo. Oo.
At kung bigyan mo ng permiso, pwede.
Oh.
Ganon din ang EEZ.
Hindi naman kapangyarihan yung dagat, yung islands, ano yan, teritoryo.
Oh.
Pero yung tubig, walang may-ari niyan.
Opo.
Pero tayong may karapatan mangisda. At kung may ibang gusto mangisda, eh kailangan humingi ng permiso sa atin.
Tama.
O di kaya, at lalong hindi pwede tayong <laughs> hindi tayong i-block o maging sagabal na mangingisda tayo dyan, no?
Harangin.
So, ganun po. So, we have given our position.
Opo. Segue tayo dito sa ongoing repatriation muna, Usec, no, sa mga Pilipino nating mga workers mula sa Kuwait.
Opo.
Opo, ano po ang update doon?
Opo. Kasi patuloy ang repatriation. Itong last 5 days pa lang, last week na ito, kasama ngayon, merong at least 500 na inuuwi tayo mga Filipino in batches.
Opo.
Ngayon, ang latest batch darating 11:30. In fact, nasa office ako ngayon. Alam naman nyo, ang DFA, kahit na walang pasok, kung migrant workers po ako, eh siyempre, everyday yan ang responsibilities namin, no? Kaya pupunta kami airport, sasalubong kami ng 100 mga distressed Filipino. Kasi tuloy pa rin ang mga tumatakas sa amo, bibigyan ng silong ng embahada, tapos gagastusan ng DFA o ng OWWA. Ngayon, ang air flight ngayon, gastos ng DFA, darating po dito at well, alam nyo, meron pa tayong suspension ng kababayan nagtrabaho sa Kuwait kasi
Tuloy-tuloy pa rin po yung ban, no, sir?
kanina po, ang ginawa natin, nagsuspende tayo ng mga pagpapadala ng kasambahay. Ang sagot ng Kuwait, kung ayaw nyo nun, o sige, we will ban all Filipinos. Ngayon, hindi pa tayo nakakapag-enter into negotiations, paano natin naayusin to? Kasi po, well, one, bilang humingi pa sila ng parang patawad sa atin, eh, hindi naman tayo hingi ng permiso, sabi ni Presidente, ng patawad, no, ng apology. Sabi na ni Presidente yan, no? Pangalawa, hintayin muna natin yung desisyon sa September 14 na isa may announce. Sabi ng korte, lalabas daw yung desisyon nila sa kaso ni Ranara, yung napatay na Pilipina. Ang bilis ng ginawa nila ng paglilitis. So tignan natin anong lalabas September 14, and then after that, hanap tayo ng paraan na makipag-negotiate ulit sa kanila.
Okay. So wala pa, no? Talagang mahigpit pa rin talaga yung Kuwait po sa atin. Naalala ko si Secretary Toots Ople pa ang trying, nagpunta pa po, di ba, sir? Eh pero ngayon, opo eh.
Yes, hindi si Secretary Tulfo, yung mga lower officials kasi hindi sila cabinet level. Pero si Secretary Toots, may she rest in peace, no? Alam naman natin na pinaglabanan niya ang karapatan ng ating mga manggagawa.
Yes.
So, nangyari, siya yung nagsabi, we will suspend the deployment. Eh, sumagot yung Kuwait. Kasi po, palagi na lang may runaway eh. Palagi na lang may runaway. Eh, so, wala nang katapusan nito. So, ginagastusan natin, pero kailangan mag-improve yung working conditions. Eh, siyempre, kaibigan natin na bansang Kuwait, pero siyempre, mag-aalala tayo sa ating mga Manggagawa. Ngayon, humingi lang kami ng konting patience sa ating mga kababayan kasi meron nagpaparinig sa amin at sa DMW. Mga skilled workers, hindi po kasambahay.
Mm.
Skilled workers na matagal nang gustong makatrabaho sa Kuwait.
Mm.
Ang Kuwait ang nagban sa kanila, <laughs> hindi po ang DFA,
Opo, opo.
Mm.
hindi po ang DMW. Kaya kailangan lang pagpasensya nila bago bumalik yung deployment nila kasi yung Kuwait ang nagtitigas at syempre isipin din nila yung ating mga kababayan na kasambahay na silang may dahilan kaya nangyari ito, no? Ito yung kahihinatnan ng mga bad conditions ng workmates.
Mm.
So, lahat tayo Pilipino, let's help our mates, let's support them na bago magkaroon ng full deployment, maayos na yung conditions para sa kanila.
Opo. Okay.
Well, eto po, the usual, reject siyempre agad ang naisip natin dahil ito eh isa na namang tactic nila na pinipili nila yung gusto nilang mangyari, ini-impose nila yung sarili lang nilang views at saka yung claim nila dito sa South China Sea at West Philippine Sea. So reject lang po tayo, <laughs> reject, bale.
Mm.
Okay.
Is this something na inexpect nyo, Professor J?
Opo, kasi naman alam natin na patuloy pa rin sila, hindi nila binabago yung posisyon nila, no? Tapos itong 10 line map na to, kumbaga second edition na to eh, kasi yung una nilang nilabas 10 years ago. Talagang from time to time, ilalabas ang ilalabas nila yan sa mga official publication nila.
Meron daw kasi silang pinagdiriwang eh. Parang meron silang Map Awareness Week, ganyan. So, sinabay sa ganun.
Oo, sa kanila doon. Oo. Di sabayan din natin dito sa Pilipinas.
Opo.
Oo.
Kahit walang Map Awareness Week.
Oo. Magkaroon din tayo ng awareness week.
Opo.
Hindi, yearly awareness sa mga
Well,
Mm.
eskwelahan.
meron naman po tayo actually ngayong buwan na to yung Maritime and Archipelagic Nation Awareness
Opo, opo.
Mm.
Month, no? So sana may mangyaring parang ganun nga, no, this month.
Mm-hmm.
Okay.
So, ano pong magiging impact nito sa ating West Philippine Sea, itong 10-dash line?
Well, baliwala po yan, no? Walang epekto po yan dahil yung ating pag-aari sa mga likas yaman dagat sa West Philippine Sea, ating pong jurisdiction and entitlement, ay kinatigan na nga nung South China Sea Arbitration Award.
Oh.
At nakita nga natin na yung isa dun rulings noon ay yung total invalidity nitong claim ng China, no? Kesyo 9 dashes siya o 10 or 11, basta wala talaga yon. Kaya nakita rin natin na immediately may mga responses na yung mga ibang bansa, no?
So,
At palagay ko mayroon pang darating na iba pa na sasabihin talagang nire-reject din yan, yung aspeto na yan ng kanilang mapa.
Okay. Parang talagang inilalabas lang sa kabilang tenga ng China. Nagbibingi-bingihan itong mga Chinese, no, sa ating mga protesta. Ang dami na nating protesta. Protesta tayo ng protesta. Oo, dapat tapos meron pa tayong plano iakyat yan sa UN General Assembly. May nagsasabi rin na maghain muli ng reklamo sa Arbitration Court. O ano po dapat natin gawin talaga dito para sila po ay maapektuhan na at makikinig sa atin, Attorney Jay?
Well, yan po, mga option po talaga yan, no? We should look at them as ano, parang tools, no? Na parang menu, meron kang pwede mong gamitin at the appropriate time. Ang kailangan na lang is a really serious and long-term strategy kasi siguradong matagal itong pakikibaka na to, no? So, maganda nga yung sign na may mga naglalabas na ng mga protest nila na ibang bansa kahit hindi sila claimant, eh, nagkakaroon, no? So, padamihin lang po natin yun tapos kakausapin natin sila para nga magkaroon tayo ng appropriate na parang support pag dumating ang panahon na maghahain tayo ng mga resolusyon o gagawa tayo ng ibang aksyon sa tulong na may katulong tayo na ibang mga bansa.
Okay.
Professor, yung 10th dash, itong bagong pangsampu na dash, ay nilagay daw malapit sa Taiwan. So, Taiwan ang kanilang
Opo.
Target nila.
target po dito.
Opo, opo.
So,
Parang kinabit na po nila yung kanilang claim nga, no, na pati para naninigurado silang iakyat <laughs> dun pa sa paligid ng Taiwan yung sinasabi nilang katubigan nila.
Okay. Oo.